Ang mga video ang inyong matutunghayan ay para lamang sa mga taong matatag ang loob dahil maaari itong magdulot ng disturbance sa inyong mahimbing na pagtulog. Janitor's Fear. Isipin mo, nagtatrabaho ka bilang isang janitor sa isang facility na haunted. Ano ang gagawin mo? Ginagawa mo lang ang trabaho mo tapos biglang may magpaparamdam sa'yo. Ganito ang nangyari sa katrabaho ng nanay ni Hannah at ito ang na-videohan niyang naging encounter niya. Sa pagpasok ng janitor sa isang bakanteng kwarto, makikita mong walang tao doon. Nang maitutok niya ang camera sa high chair kung saan may nakapatong na baby doll, bigla na lang itong gumalaw at humarap sa kanan. Wala kang makikitang naggagalaw nito at bukod doon ay tahimik ang kwarto na lalong nakakapagpakaba sa lugar. Pagkatapos nga ng nangyari ay napaalis na lang ang janitor sa kwarto. Ito ba ay isang eksena ng kababalaghan o gawa-gawa lamang? Ikaw na ang humusga. Horror at the Airbnb. Ang videong mapapanood nyo ay galing kay Sydney nang rumenta sila ng bahay sa Airbnb para sa weekend. Kasama niya sa bahay ang kanyang kapatid, pamangkin at ang kanyang aso. Isang beses, inilakad niya ang kanyang aso sa labas at pagbalik nga nila ay nagpakita na lang ito ng strange behavior. Hindi ito makaakyat sa hagdan at tila ba may pagkakataon pa na hindi ito makagalaw. Isang beses habang pinapakita niya ang strange behavior ng alaga niya, ito ang nangyari.
Up in this corner of the house right now. Me, my sister, my niece, we're renting out this Airbnb for a week wedding this weekend, and we were just out walking my dog. And when we came in, we heard Jesus Christ.
Pagpanik niya sa ikalawang palapag ng bahay, may narinig nga siyang ingay at dito sinilip niya ang kanyang aso at dito na nga nangyari ang hindi inaasahan. Makikita mo pa sa hagdan ang leash nang bigla na lang itong umangat ng mag-isa kahit wala namang gumagalaw dito. Nag-imbestiga siya sa mga nangyari at dito niya napag-alaman na wala pala sa hagdan ang dahilan kung bakit may kakaibang behavior na ipinapakita ang aso. Ang tanto niya, ito ay nanggaling sa nakasaradong pinto sa ilalim ng hagdan papuntang basement. Isang beses ay isinuot niya ang kanyang cellphone sa ilalim ng pinto nito at ito ang nangyari.
So this is the switch. You guys can see the light is on right there. I wonder if
Just can you imagine there's something right behind the door? Oh my god.
Oh my god. Oh my god, did that just happen?
Pagkakuha niya ng cellphone mula sa ilalim ng pinto, maririnig mo pa nga at makikita ang kusang paggalaw ng doorknob nito. Sa takot ng magkakasama ay napatakbo na nga lang sila. Matapos noon ay kinontak niya ang host ng Airbnb para tanungin kung may ibang tao pang nagrerenta sa bahay. Pero ang sabi ng host ay wala naman. Muli nilang binalikan ang nakasaradong pinto sa ilalim ng hagdan para muling mag-video. At dito na nga nangyari ang mas nakakapanindig balahibong pangyayari. Panoorin.
Yeah. So scary. Okay. Okay, every time we've knocked before, this doorknob would turn a little bit.
Matapos ang ilang beses niyang pagkatok at paglagay ng cellphone niya sa ilalim ng pinto, ay bigla na lang may humablot nito. Matapos ang ilang sandali ay dahan-dahan itong lumabas pababa ng hagdan ng basement as if may kung sino o ano ang humihila nito. At nang ito ay mapunta sa pinakababa ng hagdan sa basement, makikita mo na muling gumalaw ang cellphone at itinutok ito sa pinto. Dahil sa nangyari ay pinuntahan na nga sila ng host ng bahay para buksan ang pinto sa basement at para kunin ang cellphone. Chinek niya ang basement kung may butas ba ito o kung saan pwedeng makadaan ang hayop o di kaya ay hangin na maaaring humablot ng cellphone niya. Ngunit wala naman silang nakita. Ano sa tingin niyo ang mga kababalaghang nakuna nila sa bahay na yon? Ito ba ay gawa ng espiritong naninirahan sa basement ng bahay? Ito ba ay totoong paranormal event o isang structured hoax lamang? Ikaw na ang magpasya. Baby Room. Ang videong ito ay kuha ng CCTV sa loob ng kwarto ng baby ng isang TikToker. Ito ay kuha noong November 7, 2021. Lagpas alas 11 na ng gabi. Natutulog lang ang kanyang anak nang may mapansin siyang paggalaw sa ilalim ng crib ng baby.
Makikita mo ang isang toy car na unti-unting gumulong palabas sa ilalim ng crib. Bahagya pa itong huminto at biglang bumilis ang paggulong nito na tinamaan pa nito ang plastic box. Agad namang pinuntahan ng ina ang kwarto ng bata at sinilip pa niya kung may maaaring magpagalaw ng laruan na yon mula sa ilalim ng crib. Pero wala naman siyang nakita. Is this a work of a ghost or is it something else? Hangout Spot. Sa susunod na videong mapapanood ninyo, ito ay kuha ng CCTV sa isang resto bar na may pangalang Kubo ni Lola sa Valenzuela City. Ang sabi ng mga staff dito ay matagal na daw silang may nararamdaman sa resto bar na ito at isang beses, ito ay nahagip ng kanilang camera. Makikita mo ang isang grupo ng mga kalalakihan na chill na chill lang na nagkukwentuhan sa isang lamesa. Tignang mabuti ang upuan na nasa kanan ng kabilang itim na lamesa. Ito ay kusa na lang gumalaw papunta sa kanila. Pagkatapos ng nangyari ay nagkatinginan na lang ang iba sa kanila at idinaan na nga lang sa biro ang nasaksihan nila. Ang nakakapagtaka lalo dito ay makikita mong puro bato ang kinalalagyan ng upuan at kapansin-pansin din na wala ding hangin ng mga oras na yon. Kaya kung anuman ang nagpagalaw dito ay kinakailangan ng matinding puwersa. Siguro ay natuwa ang multo sa kwentuhan nila kaya naisipan itong makisama sa hangout ng barkada. Ngunit ano sa tingin nyo? Multo ba ito o maaring nagkataon lang? Sa kubo ni Lola, kahit sino o ano kaman, sama ka, chill-chill lang. The Cradle. Nagkagulo ang mga magkakapitbahay isang gabi dahil sa kakaibang pangyayari sa loob ng isang bahay.
Oh, kusog kayo.
Kusog kay pa oh.
Brian
Nagtrabyog ay dito. Yati na nindog akong balibo. Oh. Naniunaw. Niunaw. Ginoo ko. Uy, tao dira do. Ah, si Andot. Kanino ra na ba?
Kung kinsa man ka, hawa dira.
Video ya, video ya.
Te na kay say te. Kuya Nune, awang daw yan Kuya Nune. Nagtabyog-tabyog. Ganina ra guna udto. Dili na sa hangin oy. Ganina ra na.
Pasiga din suga pod. Ay,
Wala gipasiga ang suga, gipalong.
Tabi, tabi, tabi.
Uwa, oh. Oh, niunong oh. Ay, wala, wala. Wala.
Oh, hangin lagi. Oh.
Ay, ganiha, oy, wala, oy.
Wala ya, wala lagi ya.
Lahi, oy. Anak kay siya, oh. Dili, oy.
Gago.
Nang buksan ng lalaki ang pinto ng bahay, makikita mo ang duyan sa loob nito na mag-isa lang gumagalaw. Makikita mo din na walang tao sa loob na maaaring magpagalaw nito. At kung titignan mong mabuti, ang lakas ng paggalaw ng duyan ay hindi nagbabago sa buong video. Maliban na lang nung sipain ng isang lalaki ang duyan. Kagagawan ba ito ng espiritu sa bahay na yon at sadyang gusto lang ng kaluluwa ang paggamit sa duyan? O ito ay gawa-gawa lamang? Katulad ng lagi kong sinasabi, ikaw na ang magpasya. Ikaw na ang bahalang humusga. Sana ay kinilabutan ka sa mga video na aming itinampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi ay bukas ang aming email na goosebumpstopstories@gmail.com at Facebook page. Check out our TikTok page na din at Goosebumps Top 5. At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na. Kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.